Lumabas din po kamakailan, well, from former presidential spokesperson Harry Roque, and sabi rin po ng lawyer ni Senator Bato dela Rosa ay may information po sila about an ICC warrant against Senator Ronald Dela Rosa. If it truly exists, is the palace prepared to enforce it and how?
Kung meron silang alam, di ipagbigay alam nila sa lahat. Sa ngayon ay wala pa pong kumpirmasyon kung mayroong natanggap na paabiso patungkol sa existing warrant of arrest. Sa ating pagkakaalam, even the ICC could not confirm the issuance of the said warrant of arrest. So, hintayin na lamang po natin kung talaga magkakaroon ng issuance ng warrant of arrest ang ICC.
But follow up lang po, this early on, you have Senator Robin Padilla saying or publicly giving advice to Senator Dela Rosa that he should never surrender to a foreign power. Does Malacanang see this as encouraging to non-cooperation? And ano po ang mensahe niyo kay Senator Dela Rosa who has been absent rin sa Senate for quite some time?
Ang mensaheng ganyan ay nagpapakita lang ng mga taong ayaw sumunod sa batas. Kapag ka po naman may valid warrant of arrest, alam naman natin kung anong dapat gawin. Hindi po dapat ina-advise na magtago at hayaang pulis na lamang ang humanap sa kanila dahil trabaho nila to. Mas magandang ibigay natin na advice ay sumunod sa batas. At kung payo natin kay Senator Bato, hindi po ako ang kanyang lawyer.